Hello sa inyo mga Mars! Kamusta po kayo? Ito, naimbitahan ako ng pamangkin ko sa kanyang kasal. Actually mga Mars, hindi talaga ako mahilig pumunta sa mga okasyon-okasyon. Dahil nga, ito yung pamangkin ko, kinasal siya, nagpunta ako. At syempre, hindi naman ako mahilig magbihis, magbongga ng mga kasuotan. Kasi nga, gusto ko simple lang talaga ako. Sabi niya, Tony, nung ka sa kasal ko, ah, syempre, nagpunta naman ako. Tapos nandun na kami sa venue, nandun na kami sa reception. My goodness, ako rin pala ang host ng kanyang kasal. <laughs> Kakaloka, di ba mga Mars? Pero ganun pa man, ginawa ko yung best ko. Nakakatuwa kasi it's my first time na mag-host ng isang kasal na hindi ko nga alam kung ano yung mga dapat sabihin doon sa okasyon na yon. Kaya kung ano-ano ng mga sinasabi ko. Buti lang meron, buti lang merong Google ako doon sa cellphone ko. Nagtingin-tingin ako doon mga script doon pagdating sa mga ganitong wedding. Kaya ito naman nasaksihan ko yung kasal ng aking pamangking si Shaira. Nakakatuwa kasi talaga namang uh, nakita ko yung kanyang kasiyahan sa kanyang mga mata. Yung mga matatamis na ngiti ng kanilang pagsasamahang mag-asawa. Nakakatuwa, no? Pamangkin mo, kasal na, tapos ikaw hindi ka pa kasal. Single ka pa rin. Pero ganun pa man, maging masaya lang tayo sa iba. Ah. <laughs> Kaya congratulations, no? Binabati ko kayo si Mister and Missus Uh, D. Young. Ayan. So, yan nga. Hindi ko alam kung sasabihin ko pagdating dyan sa pag-slice ng cake, anong introduction, ano bang words ang pwedeng bitawan pagdating sa ganyang moment. So, at sabi ko lang dyan, atin nang saksihan ang paghiwa. <laughs> Hindi ko talaga alam, as in on the spot talaga ako na ako pala mag-host. Kasi nga, si, ano lang yung civil lang naman yun eh. Simple lang yung kanilang kasal. Pero syempre, sabi ko nga eh, naging, at least ako, naging part ako ng kanyang memorable event, no, sa kanyang buhay, ang siyang maging host ng kanyang wedding. Nakakatuwa, di ba mga Mars? Alam mo ba mga Mars na ito yung pangalawang pagkakataon na nakawitness ako ng, ng wedding o ng kasal. Mm-mm. Taga nakakatuwa. Alam mo kapag sila nagsusumpa at titinginan sila, iba yung pakiramdam mo, no? Nakakaramdam ko rin, nakakaramdam ko rin minsan pala ng inggit. Ano ko sabi ko, sana all. <laughs> Sana all mayroon jowa, sana all may partner. Pero ganun pa man, sabi ko nga, di ba, kung single ka, eh di mas maging masaya lang tayo sa iba. Nandiyan naman yung family mo, kung wala kang partner, focus ka sa family mo. Focus ka sa mga kaibigan mo. Focus ka sa trabaho mo. Focus ka sa nanay mo, sa tatay mo, sa mga pamangkin mo, sa mga kapatid mo. Yun na magiging masaya ka. At syempre, huwag kang maging toxic sa iba kung minsan eh, nakaramdam ka ng sadness kasi wala kang partner. <laughs> O, diba mga Mars, nakakatuwa kasi naging bahagi ako ng ganitong uri ng okasyon. Kaya naman, sa mga gusto mag-invite sa akin sa kanilang kasal, available po ako lagi. Pero bilang bisita, huwag niyo akong gagawing host. Kahit magdala lang ako ng regalo kong isang rice cooker, o kaya isang plancha, o kaya isang electric pan, huwag na huwag niyo lang akong gagawing host kasi nahiya talaga ako sa maraming tao. Makapal naman mukha ko sa camera sa pagbablog ko, pero sa totoong buhay, never po ako talaga nag, ano, nag-host ng mga gantong formal occasion.
Kaya minsan kapag may nag-invite sa akin na mag-host, tinatanggap ko para lang syempre, 'di ba, uh, maka, maging part, wala ring masabi. Kasi taga mahiyain taga ako pagdating sa maraming tao eh. Eto syempre, dahil nga sa kasal to ng pamangkin ko, I just did my best. Naging uh, saksi ako sa kanilang pagmamahalan. O yan, yung, yun yung kuya ko, yung kanyang mga magulang. Nakakatuwa, no? Naiyak-iyak pa yung kuya ko. Ganun siguro yun, kapag naiyak ka, makita mo yung... Basta yun lang mga Mars. Love you, Mama Chup Chup. Mwah.